Ito, punta tayo ng ano, Parañaque. Mula sa bahay. Dito tayo ng Parañaque kasi may asikasuhin ko doon. Saan punta mo? Ah? <laughs> Ayan. Diretso lang to. Papunta tayo ng Parañaque. Ito yung daanan, padaanan na mula doon sa bahay. Ito shortcut. Dala-dala ko pa rin si Supremo. Ingat kayo dito kasi ano, kita mo, ano to dito banda eh. Na ano pa ko, nasugilan pa ko ng ito, shortcut diretso tapos kanan, diretso to. Palabas ng Legian subdivision. Wala na akong gas eh. Ayun oh. Yung gas ko dito sa ano ko, 1 bar na lang. Kaya kailangan ko palang magpapagas. Nilalay yung babiyahin ko sa Parañaque. Ito labasan, palabas na to ng ano, subdivision. Alis lang ako! Kasama ko yun. Kahit bahay ko yun doon, si Edmond. Yung palabas to, ito lang. Ito lang tayo. Maganda pa rin gamitin yung si Supremo. Maano siya, malakas ang hatak. Hindi ko kasi ito ginagamit pang ano, pan-tricycle. Simula nung binili ko, nung 2014 ko ito binili. 10 years na to sa akin, mag 11 years na. Hindi talaga ito nakakabitan ng sidecar. Kasi pag umuwi lang ako, ginagamit ko to. Pero yung hatak pa rin niya, napakalakas pa ng hatak niya. Ang ganda lang ito sa Supremo. Kasi pan-tricycle talaga siya, pang mabigatan karga. Malakas talaga itong motor na to. Kaya dargahan mo ng mabigat talaga to. Talagang pinong-pino yung andar niya. Yung takbo niya pinong-pino. Talagang ano siya. Naka-designated siya ng pangmabigatan. Ito, sabi nga niya, pag nakita na to sa akin, sabi na sa akin yung motor ko daw, ano, makinis pa daw. Ibig sabihin, ano pa siya. Kaya kinda siya, yung kanyang tricycle, oh, ganyan. Hindi ito kinakabitan. Makinis pa daw.
Pag kinakarga ko ng mabigat, pinong-pino yung andar talaga niya eh. Saka ang ano, parang wala kang karga, ang gaan. Dalhin pag may kargang ano, mabigat, tulad na lang angkas mo, ay pinong-pino yung andar niya. Ito, diretso to papuntang ano pa, papuntang ito na yung daanan uli. Ito dito, nakadaan naman ko dito uli. Ito, ganito talaga ang motor na to. Dapat dyan sa mga ganito yung tricycle na kinakabit. Diretso na to, kita mo daanan namin dito. <clears throat> Ano na kasi dito, marami na kasi ng establishment dito. Nung kumuha ko ng bahay dito, wala pa masyado. Ngayon, ang dami ng establishment na tayo. Kaya dati, magkano lang kuha ko dyan dati, napakababa lang ng equity niya. Ngayon, ang taas ng equity nun. Mahirap kasi dito, pag nagbiyahe ka, alam naman sa Manila traffic, pag hindi ka nagmotor, talagang abutin siyam-siyam sa daan. Pag nagmotor ka, madali lang. Ito, traffic dito bandang kanto. Ito, shortcut to. Mula doon sa Tukwahan yung dalaan doon sa ano, mga nagbisikleta. Shortcut to papuntang ano, Kawit, papuntang Las Piñas, Zapote, Parañaque. Ito yung shortcut niya. Mas maganda talaga rin magmotor pag may mga asikasuhin ka ng mga paper para may asikasuhin ka. Mas maganda talaga ano, nakamotor ka. Mas madali mong masikaso kaysa mag four wheels ka. Iipitin ka sa traffic eh. Yung motor kasi makalusot sa kunting ano lang, makalusot yung motor eh. Pero pag nag four wheels ka, wala. Sunod ka talaga sa ano, sa agos. Mahirap pag ano, pag naka four wheels ka.
Kita mo kung may sakyan ka dito, o tingnan mo. Pag may sakyan ka sa mga kanto-kanto, pag tabi ko, hindi mo ano yun. Hindi ka agad makalusot kung naka four wheels ka. Pagas na ko mamaya sa ano. Wala na akong gas eh. Sa Shell. Shell ako nagpapagas lagi. Papagas ka dito sa ano, sa Shell. Kasi dito talaga ako nagpapagas eh. Pag pupunta ko ng ano, Manila, dito ko pagas sa Shell ngayon. 20 minutes pa, ano, 20 minutes ano. Okay pa ba yan? Hindi ko pa napapalitan ano nito. Yung wala pa akong pinalitan ano dyan sa makina. <clears throat> Thank you, boss. Yan. Takbo na naman si Supremo ko. Alam ko lang kung mag one click to. Pwede na tayo sa puntahan. Traffic talaga dito. Oh, traffic dito. Dito tayo daan sa gilid. Yan oh. Volume ng customer.
Dami. Oh, dami. Siksikan na naman. Oh, paliko na to dito, papuntang ano to. Grabe oh. Traffic na naman. Tayo. Ano na to eh. Adventure oh. Naka-modified. Ang ano eh. Naka-all-terrain pa oh. Bridge ng Zapote. Ayan. Ito yung ano, ito yung Las Piñas. Puntang Zapote ito. Yung ano na yun eh. Sisingit lang mayroong nakapunta, naka ano, sisingit talaga eh. Ano niya dito? Parang style Ayala Alabang eh. Yung ano niya, yung kalsada niya. Parang style Ayala eh. Ang ganda dito, ito yung ano, SM. Pagdating SM ka, C5, ito yung tatawag na C5. Papuntang Imus na ito eh. Las Piñas.
Tamo dito, ang ganda na, ang ganda to, ang ganda naman talaga dito. Kasi dulo, kanan. Yan yung SM Sucat. Yung Parañaque na to dito. Tamo dito ilalim ng tulay, mayroon. Ito, Parañaque na to. Sucat Parañaque. Ito, Sucat Highway na to. Ito, diretso lang to. Punta to ng ano, pagdating ng Baliwan, kaliwa tayo. Ito yung ano, ito na yung papuntang ano, munisipyo ng Parañaque. Ha? Portion to ng munisipyo ng Parañaque. Yung kanto doon sa may ano, lumiko ako doon. Hanggang munisipyo na to. Punta na. Diretso na to, munisipyo. Diyan lang sa dulo konti, munisipyo na yan. Kailangan na natin ano, maghanap ng parkingan dyan. Ito yung daanan, no, yan, oh. Yung kalsada nila may mga ano pa eh. Yamanin, yung sa motor, oh, yan yung ano. Laki ng kwintas, oh. Oh. Yan. Yan, munisipyo na yan dyan. Hanap lang ng parking dyan. Sana pa yung bye-bye data ang parking nga dito. Naku, mayroon talaga dyan eh. Yung basta ano. Yan, munisipyo na to dito eh. Yan. Ito yung munisipyo ng Parañaque. Kunting usad na lang. May kirby lang pala dito din. Kunting usad na lang. Hanap ako ng parkingan.
Ang dami parking doon. Ito pa ito, may parking. Ah. Saan parkingan ng motor dito, boss?
Dito po, may papasok po ng Jollibee, kaliwa po.
Ah, yung kanto dyan? Ah, sige, salamat. Ah, ito palang parkingan ng motor. So, paparking ko dito. Eh, bayad ka ito ng parking. Saan yung bayad ng parking? Pwede dyan, boss? Dito pwede? Hindi ka tumatumba? Uy, eh. Eh? Stand? Sige. Dito ah. Wala. Ah, hindi na yan. Hirap. Ito na palang parkingan dito. Puno na doon sa kabila eh. Yan yung munisipyo dyan eh. Building niya malaki. Okay.
Ayun, te, doon sa kabila, te.
Ayan, tapos na ako nag ayos ng papers dito sa ano, sa Parañaque City Hall. Ang hirap. Daming hinihingi, pero okay lang. Natapos din. Ayun, uwi na ako. Ito yung City Hall, yan. Ito yun. Ito yung mga parkingan ng motor. Ito yung munisipyo ng Parañaque.